Yan guys, good afternoon guys. Meron tayong ayusin na ano, na electric fan. Ang brand niya ay Astron. <clears throat> Yan ba inting? Uy, nangyari sa ano niya? Tapakan siguro. Yan, titesting ko guys. Tuwid ko lang. Yan. Saksak natin. Saksak ko sa ano. Yun, nakasaksak na. Number one. Walang ka ano ano. Walang kaugong-ugong. Thermal fuse to. Thermal fuse. Guys, bubuksan ko na. Pero bunutin ko muna. Pinagawa to sa, sa akin ni ano, ni Piding. Yan guys, gamit ang ating tester. Yan, bubuksan muna natin yung ano. Uy, bakit ayaw? Baliktad ang ikot ito. Yan, tanggalin ko muna. Yan guys, tanggal na guys. Mukhang mukhang ano, mukhang aluminum na to. Mukhang aluminum. Mm. Mukhang aluminum. Chichik ko muna yung wiring niya mula dito bago ako mag-proceed sa pinakamotor. Check ko muna itong pinaka ano niya. Ito. Yan guys. Yan na guys. Tester. Uy. Wala Talagang ka ohms ohms. I-pause ko muna. Ayan guys, bubuksan ko muna yung ano, pinaka para sa isang linya buo, isang linya. Dahil ngayon sa ano tayo? Sa isang linya sa switch number one. Yan, number one. Pagkadaming lamok. Yan, number one. Baba natin. Number two. Number two. Walang problema ang wiring. Number three. Yan, walang problema ang wiring. Motor talaga. Proceed tayo sa motor. Ito na guys. Nabawasan na ng isang tornilyo. Papalabasin natin yung pinaka-tray niya, yung sa splicing. Yung hahanapin natin yung thermal fuse nito. Yan. Sana walang sana hindi walang putol. Palagay ko ano na to, uh, aluminum. Aluminum winding. Yan, ito yung kapasitor niya. Uh, tutumbukin lang natin yung isang linya nito. Ay! Bye! Yan guys, tanggal na. Tanggal na ang kanyang ito sa harap na tanggal. Ito na guys. Tanggal na kanyang uy, uy! Gagi.
Ayan guys. Susundan. Ayun, kita ko na yung thermal fuse. Ang haba. Ito na guys. Oh. Sana walang ibang putol. Mukha naman wala. Wala naman nangingitim. Thermal fuse lang to. Ito yung, ito yung bibiakin ko. Bibiakin ni Rickman. Ito na yung thermal niya. Yan. Yan. Titistirin ko yan. Kung, kung dahil ingatan ito na winding. Dito na tayo mag ano. Dito na, dito na ako mag ano. Baliktad yata yung liwanag. Yan. Yan. Yan guys. Tabingi. Yan ito. Ito yung pinaka-thermal niya. Yan. Ang gagawin ko dyan, testirin ko muna kung buo ba. Yan. Testirin ko muna. Yan. Palo. Yun, thermal. Walang kapalo-palo. Oh. Oh. Yan, pakita ko sa inyo guys. Hindi makita. Hindi makita ang kuan. Yan muna. Ngayon, ito na papalitawin ko. Dahil nakita na natin na hindi gumagana. Basagin ko na to. Thermal. Yun oh. Kasi wala na siya. Busted na yung thermal. Yun oh. Yan, lumabas na. Ito lang yung susuldahin ko. I ito na yung pagdikitin. Yan. Ito yung thermal. Ito, ito lang yung pag-asawahin ko dyan. Kunin ko muna ang solda. Susoldahin ko lang yan. Yan na guys, nakasolda na. Yan oh.
Uy! Yan guys, ito nakasolda na. Yan. Yan yung thermal fuse. Ngayon, lalagyan ko na yan ng ano. Ang gamitin ko dyan, hindi electrical tape. Ay, yan na guys, sarado na. Ibabalik na natin sa kanyang kaha. Yun oh. May nilagay ako na. Ano to? Hindi ito electrical tape. Yan, hindi. Ito yan oh. Ito kasi hindi nalulusaw sa init. Masking to. Na doble. Tapos inipit ko ng yan, yung lock na ano, para hindi umangat. Yan. Yung pinagsoldahan lang naman ng kuan yan. Kasi pag bubuksan pa natin to, baka madamay yung iba. Yan, okay na yan. Dudugtong ko na naman siya guys. Ayan na guys, buo na uli. Kaso pero parang tumigas. Sana walang nakalang to. Yan, medyo tumigas. Ngayon, titesting na natin. Yan guys, napagana ni Rickman. Thermal fuse nga. <laughs> Ayan ah.
Oh my
Katawa na si Bay Piding.
Wow!
Thermal fuse. Dinurog na lang ni, Rick, ni Rickman. Mabuti na lang wala siyang wala siyang napatid na wiring, yung aluminum, aluminum na to. Kasi sobrang walang kagas, walang kalambot-lambot yung ano niya, yung windings. Kaya hinipo ko, sobrang lut, parang lutong. Pero kadalasan talaga nito thermal fuse lang. Iyon, no? Ayan na bainting. Sumubok na naman pag pag ayos, eh, ano, pag repair. You know? Step by step lang. Pag mga ganito, ingatan lang talaga yung winding. Hindi madama yung iba. Yun, no? Pero parang may tama yung ano niya, yung tawag na ito, yung sa shafting. Hindi na ako magalaw ng mga ganyan na uh, wala naman akong pamalit pati. Uh, motor lang talaga uh, ano ni Rickman. Winding, yun lang operahan yung pinaka thermal fuse. Yun, no? Susubok ko ngayon yung ano, yung kung umiikot pa siya. Ibaba ko lang. Patayin ko muna. Yan, ibaba ko lang itong ano niya. Yan. Ready. Umiikot ba?
Ayun, umiikot. Umiikot. At kondisyon. <laughs> Magkano kaya singil natin ito? Yan, pwede na siguro yung ano, one fifty. Yan. Masyado naman maliit pag sandaan. Ang liit ng ano ni host, Rickman. Yan guys, hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Yan, madali na lang yan pagka-symbol. Yan, kailangan pa yan hugasan. Yung pinaka ano niya. Yan, may atog na siya. Yung ano, ibig sabihin may clearance yung ano niya. Sa yung pinaka ball bearing niya. Yan, may kapag pinatay siya, umaatras. Yan, yan pala tandaan. Umaatras. Tapos pag nakaanda siya, ay, number one, ah, number two guys. Number two. Yun, oh. Number two. Lakas pa rin. Yan, number one. Yan, number one. Ayan, katamtaman lang. Hindi naman as in malakas. Ayan, oh. Pero gumagana pa rin. Number three talaga yung ano niya, malakas. Yan. Yan, oh. <laughs> Ayos na naman guys. Meron na naman tayong na-repair. Thank you for watching guys. Bye-bye.